Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya, hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Paalala sa lahat, ang chapter na ito na ay ang huli. Alam ko, nabitin ko na naman kayo. Wala naman ako magagawa kundi maghintay na naman tayo sa bagong labas na chapter. Para update ka agad, maaari ka na mag-subscribe sa YouTube channel natin o mag-follow sa Facebook page. Salamat sa lahat na sumuporta, salamat talaga sa inyo. Maging sa YouTube man na subscriber. At sa Facebook page, subscriber. Hindi ko man kayo maisa-isa, ngunit taos puso ako nagpapasalamat sa suporta, kahit wala naman akong video na malalaan para sa inyo. Dahil gusto ko yung mga wala mang kakayahang magbayad ay makakapanood ng ating mga recap ng libre at walang pilitan na magbayad para sa subscription. Para lang mapanood ang isang video, kaya lahat ng video natin open sa lahat, nagbayad man o wala. Ngunit sa mga handang nagbigay para sa ating channel, yan ay kusang loob ng ating mga supporter. Dahil alam din nila, tayo ay tao lang din, kumakain din. Hara! Lahat shout out sa inyo.
Lamang upang ma-store ang mga items, kundi upang masama ng Evil God bilang kakampi sa laban. Masaya namang narinig ng Evil God ang balita at nagsabi na hindi niya inaasahan na matutunan ni Chen ang Abyss ng ganito kabilis. Nagulat din ito sa bilis ng pakikibalik ni Chen mula sa rift matapos ang test, at natuwa na nakatipid ito ng oras at effort. Agad na ipinaalam ng Evil God na, simula ngayon, oras na para pagtrabahuin si Chen, dahil handa na itong gamitin sa mga susunod na laban at pag-aralan ang potensyal nito ng mas epektibo.
Sa loob ng Rank Evaluation Department, nakaupo si Chen sa isang sulok, tahimik na naghihintay. Matapos ang sunod-sunod na laban at mga pagsusubok, dumating na ang oras upang malaman ang tunay na sukat ng kanyang kakayahan. Habang nakaupo roon, tila naririnig pa niya sa kanyang isipan ang tinig ng nilalang na nagbabantay sa kanya, ang tinig ng isang nilalang na tila Diyos ng Kadiliman, nagtatanong kung bakit siya tila walang ginagawa. Sa isipan ni Chen, marahan niyang sinagot na naghihintay lamang siya ng resulta ng kanyang potential rating. Alam niyang kapag nakapasa siya rito, mas madali na niyang makukuha ang mga misyon at makakakilos ng malaya sa mundo ng mga rifts. Hindi nagtagal, tinawag na ng tagasuri ang kanyang pangalan. Tumayo si Chen at mahinahong lumapit sa babae. Habang tinitingnan nito ang kanyang talaan, napansin ng tagasuri na bagong estudyante pa lamang si Chen ngayong taon. Ipinahayag nitong bihira para sa isang kasing edad niya na makamit agad ang D-rank potential. Ipinaliwanag din nito ang buong proseso ng pagsusuri. Sinusukat ng aparato ang rarity ng potensyal, na ipinapakita sa pamamagitan ng kulay, mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas, bronze, silver, gold, platinum, at legendary. Ang mas mataas na antas, aniya, ay tanda ng mas malalim na puwersang nakatago sa loob ng isang tao. Tahimik na nakinig si Chen. Sa di kalayuan, napansin niya ang dalawang estudyanteng kakalabas lamang sa silid ng pagsusuri, ang isa'y halatang dismayado, nakayuko, dahil nakakuha lang daw siya ng bronze, hindi niya maiwasang mag-isip kung ano kaya ang magiging resulta para sa kanya. Paglapit nila sa isang malaking bato na may nakaukit na mga simbolo ng enerhiya, hawak ang panel board ng tagasuri at sinabi na kailangan lamang niyang mapatong ang palad sa ibabaw ng aparato upang magsimula ang pagsusuri. Sumunod si Chen, at sa sandaling nadikit ang kanyang kamay, isang nakakasilaw na liwanag ang sumiklab mula sa bato. Sa una, kumislap ito sa gintong kulay, bago tuluyang naghalo sa mga alon ng berde, tila mga apoy na sumasayaw sa hangin. Napatigil ang babae, sa loob-loob niya, nagtataka kung bakit nagbabago ang kulay. Karaniwan, agad lumalabas ang resulta ng pagsusuri, ngunit sa pagkakataong ito, tila nag-aalangan ang aparato. Nang silipin niya ang control panel, wala siyang nakitang error. Ilang saglit pa, biglang sumabog ang enerhiya sa paligid ni Chen, ang liwanag ay naging kulay ube, at mula rito ay sumiklab ang isang presensyang napakalakas, isang puwersang halos makapagpatigil ng hangin. Ang mga nasa loob ng silid ay napaatras, ang ilan ay halos hindi makahinga, ang hangin ay naging mabigat, at ang sahig ay bahagyang umuga sa tindi ng star energy fluctuation na nilikha ng binata. Ang dalawang estudyanteng nasa gilid ay napatitig lamang, hindi makapaniwala sa nasasaksihan. Sa kanilang isipan, pareho nilang naramdaman ang sindak at paghanga, hindi nila alam kung anong uri ng potensyal ang sinusukat, ngunit batid nilang ito ay higit sa karaniwan.
Ang tagasuri, sa kabilang banda, ay nanatiling nakapako sa kinatatayuan, sa buong panahon ng kanyang serbisyo, ngayon lamang siya nakasaksi ng ganoong kalakas na detection wave. Hindi niya alam kung anong uri ng nilalang ang kaharap niya, hanggang sa, sa gitna ng pag-ikot ng liwanag, biglang lumitaw sa monitor ang salitang, Apostle. Nanlaki ang kanyang mga mata, isang kulay ube ang bumalot sa paligid ng panel, isang kulay na hindi pa kailanman lumabas sa talaan ng kanilang kagawaran. Mabilis niyang naisip na ito ay isang ganap na bagong antas ng potensyal. Sa mga record, walang nakasaad na purple rank, at lalo pang nakakagulat na ang ipinakitang kakayahan ni Chen ay may pangalan na agad, isang propesyon, na karaniwang lumalabas lamang kapag ang isang awakened ay umabot na sa ikalawang yugto ng paggising. Sa gitna ng kaguluhan, dumating ang section chief, dala ang mabigat na presensya ng autoridad. Agad nitong tinanong kung ano ang nangyari. Ipinahayag ng babae, halos nanginginig pa, na mula sa estudyante ang pinagmulan ng kakaibang enerhiya. Hindi siya sigurado kung nagmalfunction ang aparato, ngunit ipinakita nito na ang resulta ay purple rank, at ang potensyal na pangalan ay Apostle, isang bagay na tila kabilang na sa mga propesyonal na antas ng awakening. Lumapit ang chief at sinuri ang panel. Matapos ang ilang sandali ng katahimikan, dahan-dahan itong tumango, walang mali sa datos, at ang aparato ay hindi maaaring magkamali, sapagkat hindi ito gawang mundong ito. Pagkatapos ng isang malalim na buntong hininga, tumingala siya sa liwanag na unti-unting humuhupa at marahang winika. Na tila may halong paghanga at pagkamangha, na ang nasaksihan nilang resulta ay maaaring unang hakbang sa isang bagong yugto ng pag-aaral ng kanilang mundo. Ang purple rank ay hindi isang pagkakamali, ito ay isang bagong antas. Mula sa komunikador ng hepe, agad niyang kinumpirma sa mga nakatataas na ang aparato ay gumagana ng maayos. Ayon sa ulat, ang potential name ni Joe Chen ay Apostle, at ang kanyang ranggo ay purple, isang kulay na hindi pa naitatala kailanman. Pagkatapos ng pag-uusap, lumapit ang babae at ipinaalam sa hepe na natapos na ang pag-ukit sa itim na card. Agad namang tinungo ng hepe si Chen at iniabot dito ang card. Ipinaliwanag niyang si Joe Chen ay may natatanging uri ng potensyal, isang kulay na hindi pa kailanman nakita sa kasaysayan. Dahil kulang pa ang kanilang impormasyon, pansamantala itong ikinlasipika ng mga nakatataas bilang unique rank. Ayon sa kanya, ang apostle potential ni Chen ay karapat-dapat pag-aralan ng mas malalim, at balak nilang muling suriin ito kapag sapat na ang mga datos at nakita na ang tunay na lawak ng kanyang kakayahan. Habang nakatitig si Chen sa card, tila hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Napaisip siya kung may kinalaman kaya ito sa Creation Authority fragment na taglay niya. Samantala, sa paligid ay umalingawngaw ang mga bulungan ng mga estudyante, may ilan na humanga at nagsabing kamangha-mangha ang unique rank, ngunit mayroon ding mga nagduda at nagsabing baka naman ito ay mas mababa pa sa bronze. Gayunpaman, lahat ay nagkasundo na kakaiba ang pangalang Apostle, at tila may malalim itong kahulugan.
Para kay Chen, tila magarbo lamang pakinggan ang naturang pangalan. Sa kanyang isipan, ang apostle ay karaniwang tumutukoy lamang sa tagasunod o lingkod ng isang pinuno, subalit hindi na niya ito binigyang pansin. Ang mahalaga sa kanya, natapos na ang pagsusuri at hawak na niya ang kanyang sertipikasyon, handa na siyang kumuha ng kanyang unang misyon. Pagdating niya sa mission hall, nilapitan siya ng isang lalaki na tila pala kaibigan. Ipinakilala nito ang sarili bilang Zhang Hao, at ipinaliwanag na kulang pa sila ng isa para sa isang gathering mission. Ipinakita nito kay Chen ang detalye sa kanyang telepono, isang simpleng trabaho ng pagmimina na ligtas at may tiyak na bayad. Ayon kay Zhang, bagaman mas maliit ang kabayaran kumpara sa mga combat mission, mas madali at mas mababa ang panganib. Napangiti si Chen, apat silang miyembro, at bawat isa ay makatatanggap ng dalawang kredito at limampung libong ginto. Para sa kanya, sapat na yun para sa isang maayos na simula. Agad niyang tinanggap ang alok ni Zhang. Habang naglalakad palabas ng bulwagan, ipinaliwanag ni Zhang kung paano magrehistro sa opisyal na aplikasyon ng paaralan upang makasali sa mga recruitment post. Pagkatapos ay kumaway ito sa kanyang mga kasamahan upang ipaalam na nakakita na siya ng bagong miyembro. Sa saglit na yun, napansin ni Chen na tila magkakapalad sila, masigla ngunit may halong kaba para sa misyon. Habang naglalakad patungo sa kuweba, naisip ni Chen kung bakit wala silang safety supervisor. Ipinaliwanag ni Zhang na tanging sa mga pagsubok para sa mga bagong estudyante lamang libre ang serbisyo ng tagapangasiwa. Para sa mga karaniwang misyon, kailangang magbayad ng sariling supervisor kung nais ng protection, ngunit dahil ligtas naman daw ang pagmimina, hindi na nila kailangang gumastos pa. Di nagtagal, narating nila ang kuweba na tinatawag na Crystal Mine Cave. Mula sa mga pader nito ay kumikislap ang napakaraming kristal na tila mga bituin sa dilim, namangha ang buong grupo. Para kay Chen, napakaganda ng tanawin, tila isang paraisong yari sa liwanag, ngunit sa gitna ng paghanga, biglang narinig niya sa kanyang isipan ang tinig ng Evil God. May kakaiba itong nararamdaman sa paligid at nagbabala kay Chen na may malakas na enerhiya sa mga kristal. Tiningnan ni Chen ang window system at napansin ang bagong impormasyon. Ayon sa tinig ng nilalang sa loob niya, napakayaman ng star energy sa mga kristal na iyon at maaari niyang gamitin ito upang makabawi ng lakas. Dahil dito, lalo siyang naengganyo na magtrabaho ng mas maigi. Lumapit si Zhang at iniabot kay Chen ang isang ekstrang kasangkapan para sa paghuhukay. Agad silang nagsimula sa kanilang gawain. Habang tumatagal, napansin ni Zhang ang lakas at bilis ni Chen, halos hindi ito napapagod. Labis siyang humanga at naisip niyang marahil ay isang strength type ang potensyal ni Chen. Ngumiti lang si Chen at hindi na nagbigay ng paliwanag. Labis ang tuwa at paghanga ni Zhang, sa isip niya, napakaswerte ng mga tulad ni Chen na may kakayahang makipaglaban at makahanap agad ng grupo. Siya, bilang may vision enhancing na potensyal, ay limitado lamang sa mga gawaing tulad ng pag-uukit at pagkolekta, malayo sa anumang labanan. Habang patuloy silang nagtatrabaho, napuno ang hangin ng tunog ng mga piko at pagbasag ng mga kristal.
Ngunit sa kalagitnaan ng katahimikan, isang malamig at mabigat na boses ang biglang umalingawngaw sa isipan ni Chen, isa yung paalala mula sa nilalang na nananahan sa loob niya, ang tinig ng Evil God. Mahigpit nitong sinabi na itigil muna ni Chen ang kanyang ginagawa, dahil hindi nito kayang sipsipin ang enerhiya ng mga kristal, tila may mali raw sa lugar na iyon. Nagtaka si Chen sa sinabi nito at sinubukan niyang siyasatin ang dahilan. Kinuha niya ang isang piraso ng kristal at inangat sa liwanag, saka niya napansin ang isang abiso mula sa kanyang system. Notice, no ownership rights detected, cannot store. Doon niya napagtanto ang lahat, hindi niya kayang itago o gamitin ang mga kristal dahil hindi pa niya pagmamayari ang mga ito. Lumalim ang kanyang pag-iisip, napansin tuloy ni Zhang na tila hindi na gumagalaw si Chen. Nilapitan siya nito, halatang nag-aalala, at tinanong kung bakit ito nakatitig lang sa mga kristal. Nagbiro pa ito na baka may balak si Chen na magnakaw, sabay paalala na ang lahat ng nakukuhang kristal ay pag-aari ng paaralan at mahigpit na ipinagbabawal na kunin yun ng palihim. Ngunit hindi na pinansin ni Chen ang sinabi ni Zhang. Sa halip, patuloy siyang nakipag-ugnayan sa tinig sa loob ng kanyang isip, napagtanto niyang kailangang isumite sa paaralan ang lahat ng makokolekta nilang kristal, kaya't walang paraan upang mapakinabangan niya ito. Nainis siya sa kakulangan ng oras at sa limitasyon ng kanilang misyon, isang oras lamang upang makumpleto ang lahat, subalit malamig ang naging tugon ng Evil God. Ayon dito, hindi na yun problema nito, siya raw ang bahalang humanap ng paraan. At tila sinagot ng tadhana ang kanilang pag-uusap, sa pinakamasamang paraan, biglang yumanig ang buong kuweba, nagkalat ang mga alikabok, at nagsipagbagsakan ng ilang bahagi ng kisame, lahat ay napatigil at nagtangkang magtago, ngunit mula sa madilim na bahagi ng lagusan ay sumigaw ang isang napakalakas na alingawngaw, isang dambuhalang nilalang, at ang katawan ay gumagapang na parang higanteng uod. Nangilabot ang lahat, isa sa mga kasamahan nila ang napasigaw, nagsasabing iyon ay isang crystal-eating king worm, isang halimaw na dapat ay hindi nagigising sa ilalim ng minahan. Nabalot ng takot ang grupo, narinig ni Chen ang sigawan ng mga kasama niyang nagsasabing maling impormasyon ang naibigay sa kanila, akala raw nila ay ligtas ang misyon. Ayon kay Zhang, ang halimaw na yun ay naninirahan sa mga ugat ng kristal at napakasensitibo sa anumang paggalaw o ingay, dahil sa paghuhukay nila, tiyak na bulabog nila ito. Sa takot, mabilis na nagpasya ang grupo na tumakas, iniwan ang mga kagamitan at mga kristal. Habang nagsisipagtakbuhan ang lahat, nanatiling kalmado si Chen. Sa halip na sumabay, napaisip siya sa sinabi ng halimaw na nakatira sa mga ugat, tila may kung anong kuryosidad na pumasok sa kanyang isipan, ngunit bago pa siya makagalaw, dumagundong ang sahig at sumugod ang halimaw sa kanila. Si Zhang, na halos maabutan ng nilalang, ay muntik ng matangay, ngunit sa huling sandali ay itinulak siya ni Chen palayo. Isang malakas na hampas ng hangin ang dumaan kasabay ng pagnasab ng halimaw, at bago pa man makalingon si Zhang, nawala si Chen sa kanyang paningin. Nilamon ng buhay na bituka ng halimaw ang binata, kasabay ng pagbalik ng katahimikan sa kuweba.